Sa aden mo nun.
Sa videong ini, mahiling ang nakatiulob na delivery truck sa gilid tinampo sakop kan Purok sa Sitio Kapulak, Barangay Maunon, Ligao City, pasado alas onse nin aga kan nakaaging Martes. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Francisco Matusinos, ang Deputy Chief Investigator kan Ligao City Police Station, gikan Barangay Katburawan, Ligao City pasiring kuta sa banwaan nin Pio Duran ang delivery truck.
Kamusta man sa driver nangga?
Ngani mag-pick up pa nin dugang na mga pangargang sira.
Ano, dahil kinunanan?
Alagad pag-abot sa nasambit na porsyon, nagmalfunction ang makina kan behikulo hasta ini an madiskwido.
Ito yun, ano?
Base ma'am sa pagsisiyasat ng kasamahan ko dito, di umano, ang sasakyan nagkaroon ng malfunction habang papataas. Ngayon, dahil sa pakuha ng sasira ng sasakyan, umatras po siya uh, more or less seven meters away. Tapos nagkaroon ng ayun na, nag nagpapag-malfunction, na lose control, na-hit niya ma'am sa kuwan steering wheel dun sa mga barricade.
Mm.
Tapos buma so happy na bumaba siya na parang na-slide, yun, tumagilid yung sasakyan, uh, nagkaroon ng medyo malaking pinsala.
Binisto ang singkwenta y dos anyos na driver na si Roger Cervantes y Mendones, na residente kan Barangay Enroque, Bulan, Sorsogon, na nagsapo nin minor injuries, siring man ang saro kaining pahinante.
Itong mga pulis dito sa Ligao uh, through social media, paulit-ulit hindi kami nagsasawang magpaalala sa ating mga kababayan, parte especially sa mga mahal nating mga drivers, na kung hindi po kayo pamilyar sa isang bagay, sa isang lugar, uh, mag-drive lang po kayong nang na naaayon. Kasi po, gaya ng sinabi ko ma'am, kung hindi po pamilyar sa iyo ang, ang way na uh, from Ligao to heading towards the direction ng Pio Duran, medyo po delikado dyan ma'am, kasi mostly ang sasakal sa ang dyan is zigzag, blind curve.
Sa Libmanan, Camarines Sur, irido man ang driver asin backride kan sarong motorsiklo, makalihis na makasalpok sa inutan kaining jeep, pasado alas otso nin aga sa tinampong sakop kan Barangay Aslong. Binisto ang driver kan motorsiklo na si Wilson Faustino E. Basbas, twenty-siyete anyos, asin ang backride kaining si Maria Valerie Aldamo E. Evangelista, twenty-four anyos, parehong residente kan Barangay Pandan, Cabusao, Camarines Sur. Mantang binisto man ang kwarenta y siyete anyos na driver kan jeep na si Rodolfo Sia Junior E. Relly. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Juan Batulina, ang spokesperson kan Libmanan Municipal Police Station, huli sa magapo asin mabaybay na tinampo, na slide ang motorsiklo ni Da Faustino. Tiyempo napapagilid man ang nasusundan kaining jeep ngani mag-pick up nin pasahero, rason kan pagkakasalpok digdi kan motorsiklo.
Ah, bali po itong ano, itong motorcycle at ah, jeepney, pareho po sila ng direksyon papuntang galing ng Libmanan papunta ng Sipocot. Ah, nangyari lang po na nag-alangan yung motorsiklo dahil ah, halos magkasunodan sila at ah, nag-alangan doon sa medyo mabato, mabuhangin na ano na porsyon ng kalsada, kaya naglihis ng ah, direksyon papunta ng gilid yung motor. At nagkataon din naman, napapunta din ng ah, gilid yung jeep para mag-pick up ng ah, pasahero. Ah, nagkataon na naalangan siya, kaya nag-slide no, yung motorsiklo. Kaya nagkaroon po ng ano, na less serious, ah, less ano po, mga minor injuries po yung ah, driver ng motorsiklo at ah, yung backrider po.
Tulos man na ipigdara sa Libmanan District Hospital ang mga biktima na nagsapo nin minor injuries. Nagkaareglo naman ang biktima asin ang driver kan jeep. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.